Ay, sa looban pa? Pero malapit-lapit na lang. Ah, sige sir, ipaalam nyo na lang muna bago kayo iwan. Ay si sir, mga kabiyahero, ito. Nadaanan natin siya doon sa may ano, Camaro. Ngayon pauwi na ako. Eh pagdaan ko, sumenyas siya sa akin na ano, yun nga, nasiraan daw siya. Ngayon, hinintuan ko naman para tanungin kung anong problema. Eh sabi niya, alternator na daw. So sabi niya sa akin para hindi daw mareker kasi nga alanganin yung lagay niya doon eh sa may Camaro. Eh magpapahila na lang daw siya. Kaya ito, hinila ko siya magmula Camaro hanggang dito sa may Culiat. Yan, at buti na lang kamo, lagi akong may extra nitong tali. Itong tali na to, ano, panghila. Pang emergency talaga to mga kabiyahero. Para kung sakali, ayan nga, pag may nasiraan yun. At yun, nadala na natin siya dito, banda sa lugar nila. Kaya lang, papaalam niya daw muna sa barangay. Kasi yung sa kanila, papasok pa dun sa looban na yun. Kaya, ay, laking tulong na rin to kasi laki ng babayaran niya kapag ka nahila siya ng wrecker dito.
At dito nga mga kabiyahero ay dinala ko na lang si Sir sa kanilang bahay. Diniretso ko na lang sa bahay niya dahil hindi siya pinayagan doon sa may tapat ng barangay hall at baka din daw siya ay ma-wrecker doon. Kaya nagpasya na lang din ako na ihatid siya sa loob ng kanilang subdivision at medyo malapit-lapit na lang din naman. Yun, sinagad-sagad ko na rin yung tulong na bigay ko sa kanya. At dito naman, pagkahatid ko sa kanya ay <clears throat> nagbigay naman po siya ng kaunting pera dito.
Bilang pasasalamat niya at ano, panggas ko na lang din daw. At sabi niya na abala niya naman daw ako. Pero okay lang naman mga kabiyahero, at least natulungan natin siya rito dahil nga nagka-problema yung kanyang sasakyan. At yun nga, eh, medyo ano pa kasi si sir eh, medyo bata-bata pa kaya di niya pa alam kung ano ang mga dapat gagawin. Kaya yun, hinila ko na lang siya papunta sa kanilang bahay para hindi na siya mamroblema na mareker pa. At dito nga, nagpasya na si sir dahil nasa tapat naman daw siya ng kanyang bahay, eh kinausap niya ako, tapos sabi niya eh okay na siya doon sa kanilang tapat ng bahay.